Hi! Ako nga pala si Wait Lang. Isa akong content creator. At samahan niyo ako ngayon dahil pupunta tayo sa bangko.
At ayun na nga, ako'y umupo na para kunin yung aking card. At ako'y tumayo na rin para maglakad papunta dun sa bangko. Madilim, and then bubuksan ko yung gate at lumiwanag. At ako'y maglalakad ulit.
Guys, nandito na tayo sa bangko. Mag-withdraw na tayo. Nga pala, habang naglalakad ako, may nakuha akong bigas. Kinuha ko na. Tara.
So ito guys, lalagyan na natin yung card natin. Tignan natin guys yung ating balance inquiry, no? Kung may laman bang pera to. Sumahod na tayo. Ayun guys, hindi tinanggap yung card natin kasi wala daw laman.
Wala pa rin tayong sahod kasi hindi pa rin tayo sumasahod hanggang ngayon. 4 years na. Wala pa rin.
<laughs> Minsan, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Naisip ko, tama pa ba itong ginagawa ko? Kailangan ko na ba sumuko? Minsan, sa pag-iisip ko, napapatulala ako sa taas. At napapatulala rin ako sa taas ulit pero may ilaw. Bibigay na ba ako?
Well, anyway. Katulad din ba kitang isang content creator, pero matagal nang nag-upload at wala pa rin nangyayari? Kung katulad kita, mag-comment ka na dyan sa baba. Shoutout kita.
Isa na naman walang kwentang video!